Good morning, Ka-Adventure! Good morning, everyone! June! Ka-Adventure, andito ako ngayon sa Looc Beach ng Surigao City, Surigao del Norte. Para papakita ko sa inyo, Ka-Adventure, ang magandang tanawin or magandang beach sa Surigao City. Kaya samahan niyo, Ka-Adventure, sa aking vlog for this Sunday para silipin natin kung gaano kalinaw ay kaganda ang kanilang mga stone sa kanilang beach. Samahan niyo ako, Ka-Adventure! Samahan niyo ako! Yun, Ka-Adventure, finally andito na ako, Ka-Adventure, sa Looc Beach. Ito, Ka-Adventure, ang maganda rin na rock formation dito. Sa right side to, Ka-Adventure, mamaya, Ka-Adventure, puntahan naman natin ating left side. Kaya samahan niyo muna ako, Ka-Adventure, at silipin natin ang rock formation dito. So dito, Ka-Adventure, makinis agad ang rock formation. At sa kanan. Yan. Ka-Adventure, ah. So dito, Ka-Adventure, hanggang dito lang ako po pwede tumayo kasi doon sa kabilang side, Ka-Adventure, medyo madulas na. Sa akin na dito, Ka-Adventure, sa umaga ito, Ka-Adventure, 8 o'clock. Kaya sulong-sulong ko pa yung rock formation to, Ka-Adventure, at mamaya-maya, Ka-Adventure, kasi linggo ngayon, maraming tao ito mamaya, Ka-Adventure, na mag-photoshoot dito. Kasi maganda tong pwesto na ito, Ka-Adventure, magandang view ito, Ka-Adventure. Yan. So ang Looc Beach, Ka-Adventure, isa dito sa pinupuntahan ng mga tao ng Surigao noon at syempre ang ibang bisita na pumupunta dito sa Surigao del Norte or Surigao City. Kaya ito sa pinapasilip namin, Ka-Adventure, kasi napakagandang beach na to at mahaba-haba ang kanyang shoreline. At ikinaganda, Ka-Adventure, dito kapag ganitong oras, kakaunti pa lang ang tao, Ka-Adventure, at mamaya-maya, Ka-Adventure, lalo na ngayon, Ka-Adventure, Mother's Day. Siguro naman ang iba dyan ay pupunta sa beach para dito i-celebrate ang Mother's Day. Yun! Puntahan naman natin, Ka-Adventure, ang kabilang side at titingnan natin, Ka-Adventure, kung gaano kahaba ang shoreline ng Looc Beach na to. Sa lahat ng aking mga subscribers, Ka-Adventure, good morning everyone! At maraming salamat sa patuloy niyong pagtangkilik sa aking vlog. Sana hindi kayo magsawa mag-subscribe and mag-follow and mag-share sa aking vlog. Yun, Ka-Adventure, samahan niyo ako sa aking pagsilip sa kabuuan ng shoreline ng Looc Beach, Surigao City, Ka-Adventure. Yun, napakalinaw ng tubig, Ka-Adventure. Yan, sa ngayon, Ka-Adventure, kakaunti pa lang ang ano dito kasi maaga pa, Ka-Adventure.
Or taga rito lang sila. Alamin natin ka-adventure. Yan sila oh. Nagkainan pala sila. Yan sila. Umuusok-usok pa. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Bakit dito lang kayo po nakapwesto?
Mas maganda na dito.
Bakit?
Ganda pag nasa tabing dagat tayo.
Oh, ang ganda ng gear ni sir ha. Sir, anong gamit yung gear na yan?
Pangsisid.
Wow, anong ginagawa nyo?
Kumakain ng ano? Kain ng sea urchin.
Family bonding kami kasi Mother's Day dito.
Wow. Ay, happy Mother's Day sa mga mother na ha. Yun sila oh. Nainggit ako ng adventure. Sige po.
May sea urchin dito, oh.
Wow, ang galing nila oh. Alam niyo ba ka-adventure ang Surigao noon, kapag nagbanding-banding gusto na naka-adventure dito lang sa beach or sa gilid ng beach. Yan, patikim nga sir. Yun.
Anong pangalan niya ano, sir?
So yan ay tinatawag na si Urchin.
Tuyom, tuyom.
Bakit may urchin pa siya? <laughs> Char. Yan, sarap ng kain nila oh.
Kasi may tinik. Kasi may tinik.
Yan, ganyan pala siya pag kinakain. Tapos sinasawsaw sa suka.
Yes.
Yun, pwede kayo mag-shoutout sa aking vlog ha.
Shout out!
Anong page mo, sir?
Anong
Anong
Raul Adventure.
Patay, eh, kuan na ni John ka.
Raul Adventure. Yan, si Ma'am mo. Si Ma'am, si Ma'am talaga ang ano, ready ha. Maganda yung outfit niya. Siyempre, may pantakip pa siya ha, para hindi siya mangitim.
Kasi mga madam.
Yun, si Sir naman na talagang ayaw tanggalin yung kanyang gear oh.
Madamdamin.
Taga saan po kayo? Taga dito lang kayo. Yun. Si ma'am naman ang mukhang kagawad. Kagawad ka, ma'am?
Hindi.
Ah, okay.
Ako yung mother nila.
Ah, so ikaw ang pinaka-mother. Ang saya ng pamilya na to.
Shout out, shout out.
Shout out. Shout out sa nagpa-shout out.
Ah, kala ko shout out sa mga walang jowa. Yan ang galing nila. Raul Adventure, sir. Alam niyo ba ka-adventure ang bait nila? Pinatikim ako ng, ang tawag nito?
Si Urchin.
Si Urchin. Bakit may chin nga talaga to?
Kasi may tinik.
Ah, yun. Sige nga siya, ang bait ni sir. Pangalan niyo po?
Luto na to?
Justin Brown.
Parang ko si Justin Brown nga talaga.
Si Paul, for short.
So ganito na daw pala ka-adventure pag kumain to.
Ay,
First time ko ka-adventure kumain ito, kaya
Tagalog. Tagalog na
Sir, Tagalog po kayo?
Hindi po, Bisaya lang po.
Feeling ko kapamilya nila ako ha, kasi pinabigyan ko nilang pagkain ha.
Pag ano dito, dumuduol sa amin.
Yan. Dumudul. <laughs> Dumudul, gajud.
Sir, Dini.
Ako dumuduol lang dito eh.
Sir, Dini po. Sabi po kami Dini mga tao.
Si sir naman na napakaseryoso. Yan.
Lagyan mo ng suka, sir.
Ang sarap ng ano nila, adventure ha. Ang sarap ng kanilang pagkain.
Oh, ganito lang pag kumain oh. Fresh na fresh. Parang balot.
Ah, mapapawaw ka sa sarap ka adventure kasi fresh.
Uy, iwan na dito kay para ma-share kay.
Hi, sir.
Oo.
Dari pa mga cellphone
Si sir naman na lagi ako niloloko. Ayan oh.
Hi po.
Shout out!
Shout out! Shout out sa ako, Kwan, baby girl.
Wow, sana all. Ilan sila?
Apat.
Ayan. <laughs> Huling-huli ka sa...
Apat ang baby girl ko, mga pamangkin ko.
So, sir ba? Sabi ka kapag tingin mo, sir ba? So sobrang init ka-adventure, nagpahinga muna ako saglit dito at nakaupo ako dito sa gilid ng kanilang cottage. Sa ngayon ka-adventure, time check 8:20 in the morning. Kakaunti pa talaga ang pumupunta dito sa Looc Beach. Kasi pagkakaalam mo ka-adventure, yung iba ay nagta-travel pa galing sa ibang lugar. Yun! Kapag ka pupunta kayo ka-adventure ng Surigao City, Surigao del Norte, huwag niyong kaligtaan puntahan ang Looc Beach. Ka-adventure, ito yung pamilya na nagsiselebrate ng Mother's Day. Di sila ka-adventure gumagamit ng cottage, gawa na gusto nila sa gilid lang sila ng dagat. At alam niyo po ba ang sarap ng mga kinakain nila kasi mga fresh seafoods na kinukuha lang din ng mga anak ng mother nila. Yan. Ka-adventure, tutuloy na ako sa aking explore for the shoreline ng Looc Beach. Yun.
Good morning, ma'am. Yan. Papayong pa si ma'am. Takot mangitim, ha? <laughs> Tawa si ma'am. Oh. Ma'am, bakit nagpapayong kayo, ma'am? Ah, kaya nagpayong muna. So, taga rito po kayo? Taga saan kayo? Ah, so naliligo lang kayo. Happy Mother's Day. Yun, sasabay pa tayo kay Adventure. Yan ang kabuuang ka-adventure ng Looc Beach.
Ka-adventure, ito yung last na aking destination dito sa Looc Beach ng Surigao del Norte. Adventure, silipin niyo, ka-adventure, ang magandang rock formation dito sa kabilang side naman, ka-adventure. Samahan niyo ako, ka-adventure. Yun. Bye, ka-adventure! Surigao City to, Surigao del Norte, Caraga Region.